Boy, boy. Boy.
Bakit?
Boy. May itatanong sana ko sa'yo, boy ba? Yung pamangkin ko kasi, nagtanong sa akin kung ano sa English yung utot na umalingasaw. Utot ba na umaalingasaw? Hindi ko naman kasi alam yun eh. Kasi yung teacher daw nila nagtatanong kung ano daw sa English yun. Eh, pinamomroblema ko kasi hindi ko rin alam kung ano isasagot ko.
Yun lang, di mo alam. Bugok-bugok mo kasi. Pinapaaral ka, di ka nag-aral ng mabuti.
Ah, huwag mo naman akong ipahiya sa harap ng maraming tao. Pinapahiya mo naman ako eh. Masakit ka naman magsalita. Huwag mo sabihin bugok ako. Nagtanong lang naman kasi hindi naman lahat alam natin eh. Ano ba sa English yung utot na umaalingasaw?
Dust in the wind.
Ha? Dust in the wind? Sigurado ka, boy?
Oh.
Saka meron pa, boy. Utot na sumasabog.
Wind of change.
Wind of change? <laughs> Grabe. <laughs> Grabe ka naman, boy. Yung pinagsama-sama, boy. Utot na sumasabog na umalingasaw. Ano yun?
Putik naman yan, Kir. Kabugok-bugok mo, Kir. Yan lang, hindi mo alam. Sa iba mo na lang itanong yan, huwag sa akin. Alam mo, may ginagawa yung tao dito eh.
Grabe ka naman, boy. Huwag ka namang magalit, boy. Nagtatanong nga lang yung tao eh. Yan guys, tingnan nyo si Liboy guys. Hanggang ngayon hindi pa rin tapos ginawa yung motor niya. Barado kasi yung ano niyan eh, filter. Yung filter ng motor niya. Kaya kinalikot-kalikot niya hanggang ngayon ganun pa rin. Mabait naman yung tao na yan. Ang problema nga lang, mabilis mapikon. <laughs> Tingnan nyo. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo ang gagawin yan. Oh. Oh, <laughs> di ba? Nakita niyo? Loko-loko yan eh. <laughs> Loko-loko yan eh. Parang buwang. <laughs> Parang buwang yan. Tingnan nyo, tingnan nyo. Di ba? Loko-loko yan, loko-loko. Oh, kita nyo, kita nyo, kita nyo. <laughs>